Try nga natin ito.
Kasi hindi na ako magliligo ng ulo.
Kung gumagana siya. Tignan natin kung anong ginagawa nila.
Spicy.
May tao dito sa CR?
Wala, sinara ko kasi nag-open ako ng aircon.
Nasaan na yung pako dito?
Ay, si Brother Bernie. Brother Bernie, ba't tinanggal mo yung sabitan namin dito?
Pako.
Ito.
Yung pako na, di siguro na eh, ginamit na.
Ito.
Shuhada.
Shuhada!
Suwada.
Shuhada!
Anyang siya yo?
Anong sa'yo?
Tinatry ko lang ito kung gumagana siya.
Wow! Hello!
Anya nga siya yo? Sa Ilocano.
Anya kanyam!
Ilocano feel like Korean.
Anya kanyam!
Anya nga sa'yo?
Anya nga'y kanyam ko naman.
<laughs>
Ilocano.
Tingin nga ako ng ginagawa ni Chef kung anong ginagawa niya.
Anya nga kinya. Mapan ka nga raw.
Anong niluluto mo, Chef?
Po, pansit canton.
Pansit canton. Tignan nga natin kung gumagana itong ating paraphernalia.
Oh, sorry, sorry.
Wow, chef na chef ah.
Alam mo, ano, kalawang.
Hindi yan kalawang. Ano yan?
Ganyan yun yung
Ganyan talaga ang kulay niyan.
Hindi naman siya nadikit.
kasama. Ay, dami natin mantika. Mayaman tayo sa mantika.
Marami.
Kanya-kanyang bili ng mantika. Asan na yung sinasabi mong processor, pastor? Nandito ah, ninugasan na yata ni Irene.
Ayan. Try lang natin kung gumagana.
Nasaan na yung processor niyong maliit?
At ito naman ang
Ay, ewan ko po kay bro. Ah, kay bro yun?
kay Madam gumagawa ng salad.
Hindi salat.
Bro, trinay ko na oh.
Ah, okay na? Ay, hindi yung ano.
Hindi, hindi ko pa alam.
Bro, sa'yo yan yung processor.
Ano ba yung voice, ano? Voice recorder?
Hindi, itong
Mic.
Ah, mic.
ginamit namin. Kung gumagana siya.
Nagana?
Hindi, itatry ko pa lang kung gumagana siya. Say something!
Say something.
<laughs> Say something!
Hello.
Say something!
Say something.
Oy, Manishma?
Ito, Chinese.
Eh, kaya?
Chinese New Year. <laughs>
Nasaan ka na?
Efo at sa church.
Ah, nasa church ka.
Ay, oo, Friday ngayon.
Why you didn't come here?
Why you didn't come to Haifa? Ah?
Birthday ni Paul, hindi ka pumunta.
Birthday ng nanay-nanay mo, hindi ka dumating.
Kala ko ba?
Bye-bye, Jane.
Pupunta kami sa ano, bibili muna kami ng area.
Hello, Mike Tess. Hello, Mike Tess. Ito yung ating tinatry. Kung okay ba siya. Okay. Tignan natin.
O, lagyan natin ng carrot.
Ang dami yung baon.
Wala, mahirap pa.
Wow.
Hindi pang ano to, yung pang breakfast.
Baon natin ng
Ah.
Pang hapon.
Kasama ka bro, di ba?
19. Ewan ko ilan ba yun. Sa bagay, ano lang, kung 19, 18 lang.
Sabaw eh.
Ah, nakaluto ka na?
Sabawan.
Ang bilis ah.
Oh.
Anong gagawin pa?
Sabaw yan oh. Gawa pan, gawa pantong.
Tubig?
Oo. Iba na eh.
Bakit? Anong problema?
Yung pawis pumasok sa mata ko.
Thank you.
<laughs>
Ah.
Kinontrata mo na.
Ito ang mga masisipag na mga kapatid naghahanda sa natatanging araw bukas.
Wala, masyadong kaysa yung Hindi mo na kailangan agawin kasi Di ba, Gara?
Di,
Sabi ni Gara, pag nakipag-usap, alam mo ba yung ano?
magdala kayo ng sibak.
Baka ito lalagay na. Hindi tayo mag-iwan pag nag-iwan dalhin natin yan.
Daming pagkain dyan. <laughs> Wala na nga paglagyan sa ano.
Pero hindi naman mahilig.
Sa rep.
Sabi ko ano, di ba?
Bakit mo ginanyan, Pastora? Anong gagawin niyo dyan?
Ito ba yun? Ilalagay sa ano?
Ano? Spaghetti at saka Shanghai.
Yung spaghetti, hiwain na lang natin.
Ah.
Ala, nahiwa-hiwa ko na kasi.
Hindi, oh, madali lang naman yung hiwain. Ito para sa Shanghai. May ano na ba to?
Okay lang, Pastora, i-food processor na natin.
Oo, okay lang. Mas mabilis. Mas mabilis.
Kuha ka ng ano.
Yan. Tapos na tayo sa pagkuha sa mga kapatid.
Planggana. Mahina ako sa planggana.
Oh.
Kami maliit.
Parang ang layo yung pupuntahan niyo.
Kaya nga, parang pupunta tayo sa mga lugar na walang pagkain.
Siplak. Siplak, siplak. Okay na. Salamat sa Lord. Okay na ang ating magagamit na natin ang ating microphone.